Clear doon sa rules nila. Nakalagay doon, witnesses lang ang nag-o-oath. Eh, pagkalagay naman nila sa akin doon, resource person. So, nakikita mo, ako, um, kasi ako, wala namang mawawala sa akin. So, I can stand my ground and say na no, hindi ako mag-oath. Pero yung mga maliliit na tao, na ordinary employees na uh, tinatakot, pinapahiya, syempre, they cannot say, "Oh, no, I will not uh, take my oath because hindi naman required ng rules yan." Wala nang rules doon, kung makikita ninyo. Wala nang uh, rules doon sa House of Representatives. In fact,
Ma'am, sabi po,
Last question, can you wrap up your question?
yes.
Ma'am, sabi po ni former President Duterte sa House, dapat nga daw po madaliin na or hurry up dun sa I C C. How should we interpret that?
Um, exactly as it is. Uh, gusto niya na siguro na ipagsabay na yung uh, investigation ng